They call me a god. They call me a god.
So welcome back mga kalapatids. Heto na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft T V. For today's video is, ayan mga kalapatids. So tapos na pala tayo nagparonda kanina. So di na natin na videoan kasi nga hinatid, hinatid natin si tatay sa trabaho niya. So ayan. Uh, matagal-tagal rin tayong hindi nakapag-video kasi nga sumama tayo kay tatay na nagtrabaho sa construction para may may pera din tayo na ano, hinahawakan. So ayan mga ibon natin dyan mga kalapatids. Pack up muna sila dyan. At binagwisan ay pinutulan ko nga pala ng pakpak yung dalawa nating pang simirara. So so sa linggo saka natin bubunutin para isang linggo talaga yung ano nila. At may ginagawa rin pala akong ano dito. Ayan oh, may hawak akong ano, pamputol. So ito yung ginagawa ko mga, mga kalapatids. Papakita ko sa inyo. Ito siya. So ayan mga kalapatids, ang ginagawa ko ngayon. So bum, nagpa, nagpabili ako kagapon kay Missus ng steel bar na dalawang piraso. At gagawin nating mini loft to. Ayan. So mga rita-ritaso na lang siguro lalagay ko dyan. At ayun yung ilalagay ko sigurong sahig niya. Ayan, babaklasin ko na to. Itong steel matting na to. Ayan. Babaklasin ko tapos dun ko lalagay. Tapos bahala na kung ano yung lalagay nating frame niya. Baka kawayan. Oo, kaya uh, maghanap-hanap na lang tayo dyan ng ritaso. Yan mga kalapatids. So gagawin ko muna to para uh, tanggalin ko muna yung bubong na ito para ano, tanggal ko na yung iba. So tara, tanggalin muna natin para masimulan na nating i-assemble kung paano gagawin. Let's go. So yung mga kalapatids, natanggalan natin yung bubong niya. So magpuputol muna tayo ng steel bar. Kukunin ko muna yung gamit ko dun sa loob. So balikan ko na lang kay mamaya mga kalapatids kapag nandito na tayo sa labas.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, nakuha na natin yung gamit natin dun sa kwarto. So sisimula na tayo. So pagpaplanuhan muna natin kung ano na una natin gagawin. Baka dito muna sa taas. Kasi tatanggalin ko muna to. Yan, tanggalin natin yan. At ganun style yung gagawin natin para di sila basta-basta maano, mailang. So ayan mga kalapatids, trabaho muna tayo.
So, welcome back mga kalapatids. Ayan, so ayan, hindi pa natin nakakalahati. So, nalagay na natin yung steel matting. At ayan o, napestuhan na natin kung paano ang design. So, lalagyan natin to ng divider sa gitna para dalawa. Dalawa yung butas na gagawin nating trapdoor dyan. At ilalagay natin yung pang simirara natin dyan para ihabol sa nalalapit na race. Sana dito sila mag masanay. So ayan mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya kasi kakain muna kami. So balikan ko na lang kayo mamaya mga kalapatids. So welcome back mga kalapatids. Ayan, so medyo nangangalahati na kami. So ayan, tinulungan nga pala ako ng bayaw ko na mag-welding. Ayan. So siya muna mag-welding. At mamaya maya is ilalagay na namin yung yero. Ayan. Pagkatapos niyang i-welding yung ano sa taas ng ano, sa pangbubong. So ayan mga kalapatids, may pinto na rin yan, dalawa. Ang susunod na lang na gagawin ko dyan pagtapos kung may lagay, may tapos na may lagay yung yero, landing board. So ayan mga kalapatids, ayan ang susunod. At ayun, binigyan nga rin ako ni tatay ng steel bar kanina. So pinakuha ko sa kapatid ko, ayan oh. Pang ano natin yan, pang landing board, sakto ran. Sakto yan. So ayan, maliit lang naman siya oh. Ayan. Mini loft.
Para sa Semirara Banded na sa darating na Derby Race March. So ayan mga kalapatids. So naputulan ko na sila ng pakpak kasi merong paparating na pan race para sa Semirara. Sana makahabol tong mga to. Sana tumubo, makahabol. Kahit unti lang. Ayan, mga, mga wala na silang pakpak mga kalapatids. Ito yung isa. Ayan, tapos yung isa ito. Magkapatid. Kaya Semirara Banded. Ayan mga kalapatids. Ayan. Ayan, update ngayon sa loft natin na mini loft. So ayan mga kalapatids, balikan ko na lang mamaya kapag naikabit na namin yung bubong. So welcome back mga kalapatids. Ayan. So nakalahati na namin. Konti na lang ang dito sa side. At doon sa kabila at yung sa pintuan niya na dalawa. Ayan, dalawa yung pintuan niyan mga kalapatids. Ayan, dalawa. Ayan, oh. Ayan. Kasi ilalagyan ko ng kawayan dito sa gitna. Ayan, ito. Itong pinaka ano niya. Ayan, para dalawang pares yung pwede natin ilagay dito. Yung pang Semirara natin kasi dalawa nga sila. Sakto. Sakto yan pag ano. So, yung mga kalapatids, bukas ulit tutuloy natin at kukuha pa kami ng kahoy. Ay, kahoy. Papasama pa ako kukuha ng kawayan sa doon sa tabing bundok. So, yan mga kalapatids. So, hanggang dito muna ang video na to at abangan nyo na lang ang part two. So, ayan mga kalapatids, kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. Huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos.